Na, pauwi na kami, mga kamaster. Tapos na po ang graduation. Shout out everyone. Pasensya na kayo, hindi ko kayo na-replyan dahil napaka-busy ko po. Na-busy ako ng ilang araw. Dito po yung graduation ng aming pinakahihintay na summa cum laude sa main UP Diliman. Sobrang dami nila. Pauwi na kami.
Kolong-kolong. Ayan yung kolong-kolong na tinatawag.
Hmm? Sinong sasakay dyan?
Mga gamit. Mga baboy.
Ang pinanggalingan. Ayan. Sarap maglakad dito. Kasi malamig ang panahon. Mas dito ako, mauna ako sa inyo. Kunin ko yung dalawa, tapos kasama din kayo. Ayan ang aking mga Marimar. Ayan sila. Ganda dito talaga eh. Sarap maglakad.
Bakit mo binababa? Susuot ka ng maigsi tapos
<laughs> Ikaw lagi ka natawa. Umaakyat eh.
Wala sa kanila, no? Yung ano nila. Culture, no?
Ayan. Pauwi na kami.
Bilib na bilib talaga ako dito sa UP. Kasi syempre, kahit anong gusto mo gawin, walang pangingialam ka. Nakita mo yung ibang suot? Walang bra.
Hindi, mayroon iba-iba yung ano nila, hindi ano.
Wala makialam. Wala makialam. Kahit anong gusto mo suot, may nakatsinelas.
May mga naka-Pilipino at saka Mexico.
Wala talaga. Ito ang gusto ko.
Wala ka.